Takot ka bang bumiyahe mag-isa? Matakot ka pa kaya kung sabihin ko sa'yong hindi ka nag-iisa kasi may kasama kang hindi mo nakikita? Ako si Je, ang inyong tagapagsalaysay sa kwentong pinamagatang Ang Puting Van sa Metro. Bilang isang driver, buhay ko na ang pamamasada. Minsan pa nga, lagpas na walang oras ako sa daan para lang kumita. Ako si Roel. Wala pa akong pamilya. Mag-isa ako sa buhay. Pero paminsan-minsan, kapag mag-isa na akong nagda-drive, pakiramdam ko parang meron pa rin akong kasama. Alas siyete ng umaga, oras na naman ng biyahe papuntang Ortigas. Nang may isa akong pasahero nagsabing, "Kuya, pakisaway naman yung anak mo, ang ingay." Laki kong pagtataka. Sinong anak? Ma'am, paano pong maingay? Iyak ng iyak kuya, hindi mo ba naririnig? Kinilabutan ako. Wala akong kasamang bata. Sinilip ko rin ang mga pasahero ko. Wala rin namang bata. Sinong umiiyak? Alas onse ng gabi, habang pabalik ako sa terminal, parang may narinig ako sa likod. Kuya! Mag-isa na lang ako. Pero bakit parang may tao? Gusto ko na umuwi kay mama. Sabay hinto ko ng sasakyan. Bumaba ako ng mabilis. Sabay sinilip ang likod at gitnang parte. Walang tao. Walang bata. Pero sinong nagsasalita? Pamilyar ang boses. Pero hindi ko na matandaan kung saan ko siya narinig. Nakarating na ako sa terminal at naroon ang kumpare kong si Jaime. Agad ko siyang tinawag para ipaalam ang mga naranasan ko sa sasakyan. Pare, may naririnig akong bata sa sasakyan. Hindi lang ako, pati mga pasahero ko naririnig nila eh. Masama ang tingin ni Jaime sa akin na parang may gusto siyang iparating. Pre naman, ano, hindi ka pa rin ba nakaka-move on? Kumpleto naman yung bayad namin sa'yo, di ba? Gulong-gulo ako. Bakit niya kailangan ungkatin ang isang beses na pagsama ko sa racket niya? Ano naman pre ang kinalaman nun? Hindi ko inaasahan ang mga sunod na sinabi niya.
Ikatatlo ng Enero taong twenty eighteen, inaya ako ni Jaime na mag-drive para sa racket nila. Kinailangan ko ng pera para sa aking nanay na may sakit, kaya sumama ako sa kanya. Isang puting van, yan ang minamaneho ko. Nagpark ako sa gilid ng kalye at bumaba si Jaime. Sabi niya, "Diyan ka lang pre, antayin mo ko." Ilang saglit lang, bumalik si Jaime at may kasamang bata. Teka pre, ano yan? Ba't may bata? Akala ko ba magdadrive lang ako? Anong gagawin ni Jaime sa bata? Ano ba tong pinasok kong racket? Mag-drive ka na, bilisan mo! Nag-drive lang ako ng nag-drive hanggang sa marinig ko ang bata. Kuya, gusto ko na umuwi sa mama ko. Sagot ko naman sa kanya, "Mamaya, uuwi ka rin. Ihahatid ka namin." Biglang galit na sumagot si Jaime. Anong uuwi? Walang uuwi! Nakarating kami sa isang lumang building. Bababa na sana ako. Pero sabi ni Jaime, manatili ako sa sasakyan at hintayin ko na lang siya. Kasama ni Jaime bumaba ang bata. Matapos ang isang oras, bumalik siya na may dalang sobre. O ito pre, parte mo. Iniabot niya sa akin habang nakangiti. Pero hinanap ko ang bata. Nasaan na yung batang babae? Sila boss nang bahala doon, sabi ni Jaime. Habang nasa terminal kami, pinilit ko siyang aminin kung ano ba ang nangyari sa batang babae. Pare, sabihin mo na sa akin. Tumingin sa paligid si Jaime at hinawakan ako sa kwelyo ng aking damit. Wala na yung bata! Matagal na siyang wala! Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Paanong wala? Iniwan mo siya nun sa boss mo? Sabay umupo si Jaime at patuloy na nagkwento. Pasensya na pare. Nadamay ka pa. Kinidnap ko yung bata noon para ibigay sa mga sindikato. Ibinenta ko ang bata kapalit ng pera. Ang mga sindikato ay nangunguha ng mga bata para ibenta ang internal organs ng mga ito. Natagpuan ang bata matapos ang ilang taon. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Jaime, agad siyang sumuko sa mga pulis. Ang van na ginagamit kong pamasada ay ang parehong van na sinakyan ng kawawang bata.
Nasa magkaibang kulungan kami ni Jaime. Sinusulat ko ito para sabihin sa inyo na hindi aalis ang mga kaluluwang hindi pa nakakamit ang hustisya. Nandyan lang sila. Kasama nyo.